Hi mga mi, good morning. Welcome to my vlog. Ito yung isa sa maganda sa pagka yung umulan, yung nature mismo. Nahuhugasan yung dahon. Actually, ah, uh, ngayon dapat ako man mag, magdidilig. Kaya lang umulan, so nakalibre ko. Isa pa, nature siya talaga. Nature talaga yung nagtrabaho. Mas maganda kasi yung dilig eh, yung, yung araw. Eh, yung ulan mismo, mas maganda siya. Iba yung ano niya, yung pinaka, basta maganda siya. Yan. Ito, nabili na to. Bayad na to. Si Orange Kumkun. Ay, orange. Actually, naka-address to dun sa binilhan ko as Pink Valentine. Pero, hindi, hindi mo siya masabing pink kasi hindi, hindi siya talaga pink. More on orange, orange siya. Ayan, by, by, et, nabili na yan. Maganda na, na nauulanan niya, no. Nahuhugasan yung mga dahon. Ito, ang ganda guys, oh. Ang ganda ng formation ng dahon niya. Hindi ko na sila pinaghiwa-hiwalay. Si Cupcake. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng ano ng mga dahon. Kahit na yung ito kasi, yung ibang mga dahon nito, matagal na syempre tumubo. Ayan, may mga ano na siya. Mas maganda sana kung hugas siya. Kaya lang, nung dumating tong ano, tong halaman na to, ang dami nito eh, nineteen pots. Talagang wala na akong panahon na hugasan sila isa-isa. Tinanim ko na lang. Kaya maswerte na rin na nag-uulan. Yun, naka, nahuhugasan sila. Umulan kasi kagabi. Tas kaninang umaga umulan din. Yan, nakalibre ko ng dilig. Kasi ano, plano ko kung hindi ngayon, kung hindi ngayon, baka bukas ako magdilig. Yan, okay naman. Tsaka yung potting mix nitong ginawa ko, <coughs> hindi siya nag-i-store ng tubig masyado. Konti lang yung ano, yung yung lupa. Yan. Ito, may naninilaw na dalawa. Tatanggalin ko na yan kapag ka, ano, ipe-flex ko na sila. Old leaf to old leaf yung dalawa. So far, yun lang. Yun, yun lang yung naninilaw. Old leaf naman na pati. Tsaka damage na rin siya. Yan. Ang ganda kapag ka yung ano, mga Mga na uulanan, oh. Yan, wala halos gustong bumili ng ano kasi pagka yung mamahalin natatakot sila. Kasi kadarating nga lang naman. Tas inirepat. So isip nila may downside pa. Sa akin naman, carry lang kahit may downside. Kasi kilala ko naman yung aglaw, kilala ko kung paano alagaan, kaya hindi, okay lang na hindi nila bilhin, at least na-enjoy ko yung halaman. Pero may mga bumili na, as in. Yan. Ito si Red Widuri, tsaka si Pink Laksap, yan. Wala naman na bago halos. Yan. Ito, ganun din. Mga sila White Kuchin, wala rin nangyari. Parang walang nangyari. Okay na okay pa rin sila. Actually, ito, nung unang dating, to, si, si White Kuchin na maliit ito. Ito, tinukuran ko to eh, kasi ma... Ngayon, okay na siya. Oh. Ito, may tukod pa siya. Pero titingnan ko kung pwede na siyang tanggalin ng kung okay na ba siya. Titingnan natin. Oh, okay na. See? Nakatayo na. Kaya ko lang naman tina-, tinutukuran to kasi nga mabigat siya. Okay na siya. Yun, ganun lang. Ang sinik-, ang sikretong ginawa ko dito mga mi, hindi ko siya, hindi ko nilaliman yung tanim. Kasi gusto ko nga makahinga yung ugat. Okay na siya. Gusto ko makahinga yung ugat niya. Yan. Okay na parehas. Wala na siyang hindi na ditukod. Tapos ito naman si, ano, ito. Dati na to. Yan. Tsaka, inanuhan ko yan sila. Inisprayan ko ng tubig. Gaganda oh. Inispray, ay tubig. Inisprayan ko ng ano, ng, buti na lang nung nag-spray ako, hindi ka, hindi umulan kinabukasan. At least nag-stay yung ano sa loob. Nag, nakapag-stay pa yung anti-pest sa dahon. Pero meron pa naman akong anti-pest. Ayun oh. Pwede ko pa yan i-spray ulit. Hmm. Ang gaganda nila. Yan. Ang gaganda.
Tiyagaan lang talaga sa pag-aalaga. Yan. Ibabalik ko na yung mga ano, yung mga yung mga pinlex ko, ibabalik ko. Ayan. Si Kwagsam, Kwagsam ito, si Kwagsam. Ayan, si Kwagsam. May meron siyang dark pink to eh. Hindi nga lang pink na pink, dark pink sa gitna. Yun pala si Kwagsam. Kwagsam pala, Kwagsam pala pangalan kapag may dark pink sa gitna. Ito guys, kapag ka ganito may, may namumulaklak siya, ibig sabihin mother to, magbe-baby siya ng magbe-baby. In fact, meron na siyang isa, ayan o. Ayan. Para, para maalis yung pag lumiliit siya oh. Ang, ang gawin mo, tanggalin mo yung ano niya, yung tawag dito, yung bulaklak. Yan oh. Para hindi lumiit yung ano, yung dahon. O yan. Okay na. Balik ko na yung iba, yung kasi kahapon nagpahapyaw, pahap, nagpahapyaw live sell ako. Yun, dinala ko dito yung iba kasi mas maganda ang sikat na araw. Si, mas maganda ano dito. May ilaw, yung ilaw mas maganda. Balik ko na lang dun kasi para maganda kasi yung humid dun eh. Ito sana bago dumating ang ano, huwag matanggal to oh, kasi pe-flex ko pa yan eh. Pwede nang tanggalin yan pero at least para makita nila na ay, itong mother to. Actually expire na yan, kaya lang gusto, kaya ako hindi tinatanggal para makita nila na tatlo tong nasa loob na to. Medyo mahal kasi tong ano na to, tong isang to. Pero hindi sa sa klase niya, hindi siya ganun kamahal sa flex ko. four, four, four fifty la, four seventy lang ang flex ko. Samantalang magkano ang ano sa four fifty, hindi na masama yun. Ay, four seventy, hindi na masama yun kasi bakit? Sugar Monster kasi yun eh. Sugar Monster, Sugar Monster. O, diba? Takot silang bilhin kasi <coughs> nakita nila ka-unbox lang. Ang hindi nila alam kapag ka, kung sa bagay syempre oo. Wala yung ibang yung ibang mga miner, hindi nila alam yung, syempre wala silang masyadong alam sa Sa tawag dito, sa aglaw yung iba. Kumbaga gusto lang nilang maka-experience ng halaman. Pero tayo kasi na matagal na nag-aalaga ng aglaw, kabisado na natin. Sa ugat, pagtingin pa lang ng ugat, alam na natin kung okay yung halaman, kahit na hindi na siya patagalin, pwede na siya i-live. Sa ugat pa lang alam na natin. Yan. Ibalik ko lang sila. Ito, na mine na to. Ito, nagustuhan din to. Kahit ako gusto ko to eh. Parang tingin ko nga hindi to si Happiness eh. Yan, ito yung mga na, nabenta ko kagahapon. Ito. Nakadami rin ako kahapon. Naka isang libo rin yata ako mahigit. Ito. Tapos ito pa yung isa. Ito. Yan, ito. Nakadami din ako. Siguro ilalagay ko dito yung mga ano, mga na-mine dito. Kasi matatagal-tagal, matagal pa. Yan. Para kahit papaano maka makaluwag sa space kasi may parating pang isa sa pang batch. Yan. Okay naman siya. As in okay. Maganda yung ano, maganda yung halaman. Hindi, hindi masyadong, kumbaga, hindi na nag-adjust. O, ayan oh. Ito, nahiwalay ito eh. Pero okay pa rin oh. Ang sekreto, ang sekreto pala pagka yung bagong dating galing shipment, wag mo ibaon. Ayun, ito, may isang nagre-recess to oh. Si, ang tawag dito? Si Lady Valentine. Nagre-recess siya. Paarawan natin to para kahit papano. Iba kasi kapag ka may araw kahit papano. Yan. Pero okay lang kahit yung mag-recess, hindi, hindi ma-flex, okay lang yun. Kahit hindi pa sila ma-flex. Walang kaso dun. Ay, ito. Ito, medyo recess to. Pero okay nga lang. Sabi ko nga okay lang kahit na mag-recess pa sila. Okay lang yun. Ayan. Mm. Ito, ito. Medyo alanganin tayo dito kasi nag, uh, nagdalaga siya eh. Hindi ko alam kung bakit.
Hmm. Yung isa namatay na, yung isang ano, yung isang anak niya, ito, ito, namatay na. Natanggalan na ng ano. Hindi ko alam kung bakit na naglalagas siya. Hmm. Tas itong isang anak, to, <coughs> bumaba na yung ano, ito pa oh. Ganon din. So, malalaman natin. Pagka hindi pa niya bet, pag walang nakabili sa kanya, di enjoyin ko muna siya. Ang ganda naman eh, oh. Yan. Paarawan natin. Hmm. Ito yung tanggal sa kanya. Ang tapang pa rin ang amoy ng gamot. <coughs> Inuubo ko. Hmm. Actually guys, marami na rin na-mine sa batch. Ilang piraso ba yun? Isa, dalawa, tatlo. Tatlo yung na-mine sa batch. Dun sa batch na ano, dito. Tapos hindi pa lahat, hindi pa lahat ng ano, ng miner nakapasok kasi hindi naman ako ano. Nung nag-live ako kahapon, hindi ko naman shinare kasi hindi ko naman intended mag-live talaga, kundi i-update ko lang sila. Kaya lang yung iba talagang pag gusto ang halaman, bibilin at bibilin talaga kahit ayaw mo ibenta. Eh syempre tayo live seller tayo. Push na natin. Benta na natin. Ganun din naman, bebenta mo rin naman eh. Mm. Yan. Ibebenta mo rin naman, di ibenta mo na. Mm. Yan, ganyan. <coughs> Hmm, di ba? Nakakatuwa. Ito lalo. Ito pagka yung sa pagpi-flex ko, hindi siya nabili. Sa, sa last, mga, sa mga last hour ng live, i, ibabagsak presyo ko to para matempt silang bilhin sa bagsak presyo. Para kahit papaano makabili tayo ng panibago. Pero may nararamdaman akong kakaiba kasi dito sa likod. Parang medyo iba datingan. Kaya kailangan siguro magbawas na tayo ng halaman. Mukhang delikado tayo.
Yan. Mukhang medyo delikado tayo. Nagugulumihanan na yata sobra yung may-ari. Mukhang nagugulumihanan na. So, kailangan nating ibagsak na ng ibagsak tong mga to. Para kahit papano. <clears throat> Ayan o, naulanan siya, gumanda siya oh. Tanggalin na natin siya dun. Flex na natin to. Kasi nagdagdag na siya ng ano eh. Nagdagdag na siya ng dalawang dahon sa akin. Yan. Ito okay na to, nabenta na. Yan, update lang tayo dito sa lugar. <clears throat> So far, so good naman. Ang dami pa rin paglalagyan, pwedeng paglagyan. Ayun oh. Ang ganda oh. Kinancel. Nagtampo. Hindi lang agad na i-deliver. Magbebenta tayo ng mga murang-mura para hindi sila makaresist. Bigay na natin ng mga mura. Kasi ganun din naman eh. <clears throat> Yan. Kailangan nating ano, mukhang hindi yata mabubuhay to. Tse. Mukhang alanganin tayo dito. Hindi mabubuhay. So, yan. Itong mga to, benta na natin ng mura. twenty twenty, ganun. Hmm.
The dials on each side of the watch is
Para kahit papano,
to adjust your
twenty, sampu, ganyan.
far away with your hand and look at an object about six meters away. Using your other hand,
Makabawas tayo sa lugar. Hmm. Si Homa, fifty pesos, Black Homa, ayan.
Forward
Hmm.
to achieve the best focus
Benta na natin ng mga mura to.
Cover your eyes
Para kahit papano, maengganyo sila.
to adjust
Maengganyo sila na mag-mine.
come all the way
Ganun lang.
Again,
Mukhang alanganin ng ano. So, kailangan natin o kaya linisin natin. Baka magbago pa isip. Mukhang alanganin kami dito sa likod. Parang gusto na kaming paalisin dito sa umuupa lang kasi kami guys dito sa ano, sa harapan. Ay, sa likod. Etong etong halamanan ko, in, umuupa lang ako dito. Hindi talaga to akin. Yung, yung lupa inuupahan ko lang. Tapos yung chismosa nilang katulong, sip-sip ba? <laughs> Gagawin ng lahat para maging mabuti siya. Bahala ka nang mamatay. May ganun, di ba? Eh, magbabaka sakali tayo ayusin yung likod para kahit papaano ma baka sakaling magbago isip ng may-ari. Huwag kaming paalisin. Yan. Medyo nagmamagaling yung ano katulong eh. Nagmamagaling. Yan. Bago ako mag-live, iipunin ko yung mga mura-mura na halaman. Ibebenta natin ng sampung piso, twenty. Push na yan. Itong mga bagong dating to. Ilalagay ko muna sa magandang lagayan. Kung tutuusin, pwede na ibenta. Ito. Ito, pwede na to ibenta. Kaya lang, mahal ng puhunan ko. one hundred five ang isa. Hindi ko alam kung mabebenta natin to ng two hundred, two fifty. Hmm. Ayan, maganda naman yung ano niya. Siguro tong blizzard lang ang hindi ko aalisin dito para maga, ma, makaano pa siya, maka makakuha pa siya ng enough sun. Ito, ito. Pwede na, kung tutuusin, pwede naman to. Yan. Ito, medyo mahal bili ko na ito eh. Yan. Diyan ka na lang. Yan, mahal bili ko na ito. Ang haba na naman ng video ko guys. So yun guys, tatrabahuin ko muna to. Paluluwagin ko kasi may, ta may darating na naman akong isang parcel. Kailangan maluwag tong lugar. So sa ngayon, yun na lang muna ang gagawin ko. After na dumating yung parcel na itanim ko, ilalagay ko na yung mga for sale ko dito. Ihilera ko na, hahamigin ko na ulit yung mga for sale. Para dun sa uunahin ko muna yung mga dating nandito na ibenta. Para makabawas. Yan. So, paano guys? Bye-bye muna for now. Uh, keep safe. Happy watching. Bye guys.